Nako, hindi ba tinanggap na valid I D ang iyong national I D? Alam mo bang pwedeng managot sa batas kapag hindi kinilala ito bilang valid I D? Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito! Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Hindi tinanggap na valid I D ang National I D? Nako! Bawal ito. Isa ka rin ba sa nalilito kung maituturing na valid I D ang National I D? Sinubukan mong gamitin ito sa bangko para mag-open ng bank account o sa mga government agencies bilang proof ng iyong pagkakakilanlan at iba pang transaksyon. Pero hindi tinanggap. Nako! Alam mo bang bawal ito? Sa ilalim ng Section nineteen Republic Act number one one zero five five o ang Philippine Identification System Act, ang kahit na sinong hindi tumanggap o kumilala sa National I D nang walang sapat na dahilan bilang patunay ng katauhan ng isang cardholder ay magmumulta ng five hundred thousand pesos. Sa advisory na inilabas ng Philippine Statistics Authority, kasama ang private sector sa mga maaaring managot kung hindi kilalanin na valid I D ang National I D. Kaya para sa mga mayroong reklamo dahil hindi tinanggap ang National I D, maaaring i-report mismo sa P S A at babala ng ahensya na may katapat na parusa ang hindi pagkilala sa National I D. Kaya kung hindi tinanggap na valid I D ang National I D mo, nako, bawal ito.